Good morning, good morning. Oh, lakad tayo ngayon, mga guys. Ano? Oh, yun yung veteranong mason, guys, yung isang araw. Oh, hubad, tingnan mo naman, di ba? Oh, tao ngayon yan. Lakad kami ngayon, sayang yung 36 pesos. Di ba? Pang sigarilyo pa ni pa yun. Pogi natin ah. Oh. <laughs> Ay, si Jomong. Yan, ito yung daanan namin, guys. So, medyo may kalayuan pero tiyaga lang. Diba? Dahil mahal yung pamasahe. Yun, yun yung dadaanan namin. So, lakad-lakad tayo. Samahan nyo kami maglakad. Maaga pa naman eh. 7:15. So, alas 8 yung pasukan natin. Di ba? Mga 30 minutes lang ito na lakad. Eh, pupuntang SM. Yes. Dito naman kami sa malapit-lapit na destino ay tapos na yung ating Dubai. Medyo ibang klima talaga dun. Eh dito, makulimlim na naman. Tuwing alas 5. Talagang habagat ngayon ba yun, oh? Habagat?
Oh, habagat.
Shoutout ka, guys. Ano ba? Jonski. Puta, Jonski, Jonski ka pa. <laughs> Akala ko sino yung Jonski, Jonski na to. Ah, tingin ko, puta, para. Ayan si Jonski, guys. Lakad tayo, samahan niyo kami. <clears throat> Ayan, shoutout nga pala sa ating mga followers dyan. Good morning, good morning. Sana magandang umaga nyo. Sumasakay ba yun sila paring Toto? Andun na, nauna si Jerry Boy eh. O naglalakad lang din yun? Lakad lang, maaga pa naman. Sayang yung pamasahe. Pambili pa natin ulam.
Ayan, shoutout nga pala sa ating mga 7.7K followers. Ayan. Dumadami na sila, guys. So, suportahan lang tayo. Ayan, sa mga legit resbacker dyan, sa mga engager na masisipag mag-like, mag-comment. Ayan, shout out sa inyo. Magandang umaga. Yan, ito yung Pilar Village, guys. Ayan. Ayan yung Pilar Village. Yan ang nilalakaran namin dito sa Las Piñas City. Ano masabi mo, Jonski? Ano masabi mo? Ano masabi? What the hell? <clears throat> Ayan. So, medyo nakakahingal din yung, di ba? So, mamaya naman, guys, dun sa site. Ayan, thank you, thank you. Ingat ang lahat. Bye-bye.